Ang mga anak ni Kris Aquino na sina Bimby at Josh ay muling nakasama ang malapit na kaibigan ng kanilang ina na si Dindo Balares, matapos nilang bumalik sa Pilipinas mula sa matagal na pananatili sa ibang bansa para sa medikal na paggamot ng kanilang ina para sa mga sakit sa autoimmune. Ibinahagi ni Balares ang kanilang bonding moment sa Instagram. Nagpost siya ng litrato na yakap si Bimby na may caption na, "Ang liit-liit ko na. Tangkad na ni Bim." Nagpost din siya ng serye ng mga litrato nila ni Josh na nakaupo sa isang sofa at tila seryosong nag-uusap. Ang caption ay nagsabing, "Kuya." Isa sa dalawang dahilan kung bakit sinasabi ni Bim na, fighter si Mama. Sa isang hiwalay na post dalawang araw na ang nakalipas, ibinahagi ni Balares sa Instagram ang isang text message mula kay Bimby bago sila bumisita. Nakasaad dito, "Hi Kuya Dindo, it's Bim. See you soon, please. Thank you. Love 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 you." Nilinaw din niya sa isa pang post na ang isa sa mga unang dinalaw ni Bimby pagbalik sa Pilipinas ay hindi ang kanyang yaya kundi ang dating yaya ng kanyang yumaong tiyuhin at dating pangulo na si Benigno PNoy Aquino. Minor correction lang po sa mga posts at reports na ang isa sa mga pinakaunang dinalaw ni Bim pag-uwi ng Pilipinas ay ang kanyang Yaya Yoli. Hindi si Bim ang inalagaan ni Yaya Yoli. Si Yaya Yoli Yebes po ay ang presidential nanny ni PNoy, na naglingkod sa kanilang pamilya sa loob ng mahigit tatlumpung taon. Hanggang ngayon ay sa bahay ng mga Aquino sa Times Street pa rin siya nakatira, kanyang paliwanag. Samantala, kamakailan ay inihayag ni Kris Aquino na mayroon siyang bagong nobyo, isang doktor na naninirahan sa Pilipinas. Nais niyang makabalik sa bansa bago magpasko ngayong taon.